Hello mga kaukay! Kumusta kayo? Heto na naman tayo sa walang kwenta kong video. Hulaan niyo kung bakit may panungkit akong dala. Uy, secret! Nga kami nakakalayo, may nangyari na agad.
Payong ni Alfredo.
Bumaliktad nga yung payong na dala ng inay. Ay, inay, ingatan mo yan. Hiram lang natin yan. Wala tayong pambayad dyan. Pag nagkataon nga, hindi pa tayo nasahod, eh may babayaran na agad. Naku po, huwag naman sana. Kaya po pala kami may dalang panungkit, mangunguha kami ng mangga sa aming manggahan. Uy, charot, piling may manggahan. Kita nyo naman sa sobrang init, tuyo na yung mga damo. Uy, may pakik pa sa daan. Salamat sa iyo, kaibigan baka, pero busog pa kami. Sa sobrang init nga ay matutuyo na yata ang mga utak namin.
Wow.
Kahit papaano nga, may nakikita pa akong kulay green sa banda roon. Tataka nga kami bakit hindi ata natutuyo ang mga damo doon. Si Haring Araw yata ay may favoritism. Uy, charot lang. Baka mamaya nga habulin kami ni Haring Araw, naku, lagot. Pati nga ang mga dahon ng mga puno ay nanlalaglag na. Sa dinadaan nga namin ay halos wala nang makitang mga damo. Pero kahit nga sobrang init ay baliwala sa amin, makapanguha lang ng mangga. Kinig nyo naman kahit napakainit, nakuha pang magchismisan.
Try. Try ako surpo. Puno ng mangga ah.
Ang dami nga namang puno ay ang pagkataas-taas naman.
Wow.
Nakita ko nga rin si Marites sabay turo ng turo. Aba hoy, baka ikay manuno. Naku po! Aba ay patinga-tingala pa.
Aring marites na rin. Kami sa Laguba.
Umugog nga ng umugog ang ina, eh wala namang nalalaglag. Maliliit nga lang ang nakukuha namin. Masyado kasing mataas ang mga puno. Sinisi talaga yung puno. Pero ang totoo, nasa height talaga. Medyo matatangkad kasi kami, kaya wala kaming maabot. At dahil nga maliliit ang nakuha namin ay lumipat pa kami doon sa kabilang baryo. Wala ngang init-init sa taong gutom. Habang naglalakad nga ako, may nakita kaming baka. Gusto yata akong suwagin. Ngayon nga si Marites at nakakita ng punong bayabas. Hindi ko nga napansin ang panungkit na sa ilalim.
Fresh air kahit mainit. Abo! Abo!
Nasungkit nga ni Marites ang aking tinatago. Hindi ko nga alam kung saan lupalop na kami nagsuot. Ilang bakod na nga ang nilusutan namin.
Ah!
Sumabit pa nga sa alambre. Nagtataka na nga ako bakit bigla yatang lumiwanag. Kukunin na yata ako ni Lord. Lord, ayoko pa po. Gusto ko pong maranasan sumahod sa Facebook. Hoy Marites, ano na namang sinisipat mo diyan? Makalayo na nga't baka masungkit mo na naman yung aking kuwan. Ayan nga ang inay at umugog na naman ang salagubang. Diyos ko po, ano itong nasimot ko? Kulbot pa nga yan sa mukha ko. Hoy, aminin, ibang kulbot ang nasa isip mo. Pauwi na nga pala kami dyan. Habang nagpapahinga nga kami, may napansin ako dun sa isang malaking puno. Paano kaya yan nakaakyat dyan? Ang dami ko na nang iniisip, eh dumagdag pa to.
Kala mo, hinog na, no? Oo, kala ko hinog na eh.
Ang usapan nga ay mangga, bakit may dala ng guyabano? Pauwi na nga sana kami nang biglang.
Parang kinaka kanina nagkakanta. Gulong si Lula. Sabog yan. Pinok, pinukpok si Nene. Ako ilaglag sa atin, baka matama.
Umiwas nga daw siya sa guyabano ay nakatungan naman ng panungkit. Di na nga namin naramdaman ang init. Puro comedy kasi ang nangyari sa amin. Ayun nga si Marites at iniwanan na kami. Pagdating sa uwian ay napakabilis. Ayan nga, hindi na maipinta ang aking muka. Hindi naman ang paglalakad ang nakakapagod kundi yung init. Kaya kung kayo lalabas ng bahay, ugaliing may dalang tubig. Alam niyo na, mahirap ang panahon ngayon lalo na't napakainit. Marami pong salamat sa panonood ng walang kwenta kong video. Hanggang sa muli mga kaukay. Bye-bye!